Ngayong araw nga, ay gabi na pala. Ngayong gabi nga ay may pupuntahan nga pala tayong event, no? Syempre magfo-food trip din tayo doon. O teka muna guys, outfit check muna ang mga dudong.
Eh, bag? Anong bag? Anong bag?
MCM.
Polo, polo.
Polo, Hawaiian Polo.
Hawaiian polo.
Rare na short.
Rare na short. Hawaiian polo, bag, and then yung bag, 250 pesos.
250, oh, outfit check, outfit check.
Ikaw na lang, pare. Pare, wag mo nang tanungin. Basta lahat to. Galing Amerika.
Galing Amerika, pare.
Hawaiian?
Hawaiian.
Lagunduli.
Baclaran. <laughs> Shit, ang sarap.
Shit.
Ang sarap.
You know?
Uy, sabitan mo rin ako, bossing. Oh!
Nandito nga rin pala ang bossing nating si Ewik Mukbang at nandito na rin yung iba nating mga tropa, si Zel TV at si Mukbangers. Ay, Mukbangers pala.
Hey!
Nandito rin pala yung idol natin si Ka Food Trip, oh.
Outfit check!
Outfit check! Chinelas! Oh, short!
Oh my God! Lang eh.
Oh.
Baclaran.
T-shirt!
Uniqlo lang.
Uniqlo lang! Polo?
Apparel. Ikaw lang, Baclaran lang.
Baclaran. Sa amin? Pasig Palengke! <laughs> Guys, nahanap ko rin daddy ko. <laughs> That's my daddy!
What's up, dude?
What's up, dude?
Nandito na rin pala si Chairman Lois Sebastian.
Hoy, akin yan!
To!
Akin yan eh!
Akin to!
Eh, ano ba to?
I don't know!
Ano ba naman yan? Hindi naman kinakain to eh. Oh, kinakain ba yan? Tikman mo pare. Kinakain?
Huwag daw kainin eh.
Oh, wag daw kainin yan eh.
Kainin?
Tikman mo pare, oh. Kainin mo. Oh, kinakain ba yan?
Paano ito pinagawa? Bawal daw eh.
Bawal, di ba? Bawal kainin, kinakain nyo. Sarap nito ah. <laughs>
Inabutan ako dito ni Ewik Mukbang ng Grainsmart Coffee, oh. Nga pala guys, event nga pala to ng Grainsmart.
Let's go, Dad! Let's go, Dad! Go!
Ayan, isa sa ating mukbangers. No? Ayan. Thank you, sir. Next natin.
Mga tropa natin dito nangunguha ng pagkain sa kabilang lamesa, oh, porket walang tao doon. Syempre, kukuha rin ako ng pagkain doon. Blessing yan eh. Tamang food trip na naman ng mga ipis. Kita nyo yung kinain ko guys, so grabe, di ba? Isang lamunan lang yan, oh. Okay na okay.
Ano? 5.
Grabe, nabulunan ako dun ah. Ito yung malupit dito guys, oh. Dumating na nga pala yung mga chicks ng Grainsmart. Bali, ito nga pala yung mga baby girl na maglalaban-laban sa corona. Pero isang baby girl lang talaga nakaagaw pansin sa akin dito.
Binimi ka, pare!
Binimi ka.
Binimi ka.
Salamin, salamin sa takdang panahon, kasabay ng mga bagong tugtugin ngayon.
Talented din talaga yung mga baby girl dito eh, no? <laughs>
That's my daddy! Let's go, daddy!
Nandito na rin pala si Boss Manuel Olazo, tapos tamang food trip na yung mga tropa natin dito. Syempre, magfo-food trip din ako. Eto naman talaga yung mga habol ko sa mga event eh, kaya ako pumupunta sa mga event para sa food trip. Nakakatamad din magluto sa bahay, kaya ayan, pumunta na lang ako sa event para makikain. Ang sarap mag food trip guys eh, no? Lalo na pag libre. Nako, talaga mapaparami talaga kain mo niyan, lalo na pag libre. Tingnan nyo naman yung mga tropa natin sa Gedli oh, tamang food trip na oh. Food trip na naman ng mga penguin. Mas masarap mag food trip kapag may pinapanood.
Pare, ang sarap kumain kapag masarap yung pinapanood. Oo, pare ko, yo. Tignan mo naman kung gaano kasarap yan, oh.
At dito nga sa sitwasyon na to eh hinatak ako sa stage para makipaglaro. Ang nilalaro nga namin dito ay kailangan mo nga may shoot yung orange dun sa may baso. Wala guys, talo ko dito kasi hindi naman ako masyado magaling sa pagbayo. Pero ayan o, na-shoot ko kaso nga lang may nanalo ng dalawa. Pero bumaba pa rin ako sa stage ng masaya.
Madaya, bayad yung orange.
Oo nga eh.
Salamat nga pala sa Grainsmart do kasi may binigay siya sa aming regalo.
Oh.
Para sa
Guys, may nanalo na si Miki Mika. So ayan na nga guys, tapos na pala yung event. Grabe, busog na busog kami dito at nag-enjoy naman kami. So hanggang dito na lang ha. Bye-bye!